Maganda umaga po, sir.
Hello, magandang umaga po, Manong Ted at sa ating mga tagapakinig. Magandang umaga po.
Apo, salamat sa inyo pong panahon. Mukhang ang aga niyo gumising. Kayo ba'y <laughs> maagang mag-iikot na naman po sa Metro Manila, sir?
Actually, hindi lang po pag-iikot ang ginagawa natin. Ginagawa po natin, volume po yung mga dokumento na kailangan mong basahin, mga insidente, etc. Kailangan po mabasa po yun.
Ah, okay. Kayo po'y maaga hong nag-aaral dito sa mga dapat niyo pong i-resolve na mga issue. Unahin ko na ito. Ngayon ba dyan sa inyong lamesa, meron bang mga pending na mga kaso po ng pulis na subject to disciplinary action, sir?
Kung sa pending cases natin, sa admin cases, marami po yan, araw-araw po yan. Nakakatanggap po tayo ng for resolution at the same time for the conduct of administrative proceeding. Ang administrative proceeding po kasi proseso po yan. Una, imbestigahan mo muna. Hanggang about 45 days po yan na investigation for pre-charge investigation. Then you have to approve it. Parang sa korte po yan eh, sa level po yun ng prosecution. And then pagdating po ng i-elevate po yan sa summary hearing o magbibista na po. Yan po, yung parang court na po yun. So sa administrative case, meron din pong ganon. At saka meron pong proseso na meron silang appeal, meron silang motion for reconsideration, and up to the time na bigyan mo silang pagkakataon na makapag-motion at makapag-appeal, at saka mo palang bibigyan sila ng certificate of finality. Yan po yung proseso.
Okay.
So, araw-araw meron po ganyan.
Dito po sa Metro Manila, mayroon kayong binabanggit po na kulang pa rin po tayo sa mga pulis, di po ba, no?
Tama po yan.
Opo, opo. Kung kulang po tayo, nag-inventaryo ho ba kayo sa mga pulis na naka-assign talaga sa NCRPO sa usapin po ng pangangalaga sa ating seguridad, considering po na may mga reports ng mga pulis na nagiging bodyguard o nag-escort dito po sa ilang mga dayuhan, pati po sa ilang mga VIPs?
Tama po. Nung dumating po ako dito sa NCRPO, nung July po, nung nakaraang taon, July 7, 2023 to be exact, ang isa sa mga naunang palisiya, direktiba at action po natin ay kinausap po natin ang bawat mga commanders at all level. At the same time, nag-account po tayo ng mga personnel. Ito po, kung in-identify natin kung ilan at nasaan sila eksakto naka-detail, anong trabaho nila. At I see to it na yung kada opisina na yan ay alam nila ang kanya-kanyang mission at saka vision kasi kanya-kanyang opisina po meron silang mission. So yan po ang ginawa natin, lalong-lalo na yung pag-account ng tao.
Opo. So far ho ba all accounted for po tayo?
So far po, according to the report, pero dito sa regional headquarters, sa district, kasi meron po tayong 5 districts dito, out of the 23,000 na police, distributed po yan sa district, limang distrito at the same time dito sa regional headquarters. And they are all accounted for except for those mark AWOL.
Okay, sige. Meron ba kayong ideya po o inyo naalala itong awol na mga pulis ngayon?
Nako, kung AWOL ang ating pag-uusapan ay sobrang madami po yan. Yan na po yung sinasabi natin na ating naimbestigahan for the period. Katulad na sa dato na meron ako, meron po tayong 902 cases na na-resolve for year 2023 at hanggang sa kasalukuyang buwan ng ngayong taon.
Opo, opo. Sige, ito hong naging operasyon ng NCRPO no, sa Taguig, nag-serve nga po ng warrant ang pulisya at mayroon pong na-recover na mga armas sa isang Chinese national, itong si Hai Kiang Zhu. Meron na ho ba kayong update dito po sa mga armas na ito? Paano po ito napasakamay ng isang dayuhan? Saan ito nanggaling at saan ito balak gamitin?
Okay, iyan po ang patuloy nating pinag-aaralan. Nagsasaliksik po tayo dyan. Lalong-lalo na itong report na to. This is a foreign national na naghahawak ng mga baril. And so we applied for search warrant, granted, and then when we finally implemented it, nakakuha nga ho tayo ng mga armas. And when check about the documents, of course, wala pong document, and at ang sabi po ng Firearms and Explosive Office natin ng PNP, ito ay never been registered sa Philippine National Police. And so, ito ay ating sinasaliksik kung saan po nanggaling. At the same time, ito ba ay nagamit sa Sa mga criminal activity. Alam mo dito sa NCR, PO area, lalong-lalo na po sa mga foreign national, karamihan sila ay nagiging biktima and or nambibiktima ng kapwa nila tao, whether foreign national or local po natin. Yun po, tinitingnan po natin yan.
Nasaan po ngayon itong suspect na ito at sa inyo ho bang pagtatanong, meron na bang kahit papaano'y lead, sino ang source ng firearms?
Okay. Ngayon, hindi pa po natin matukoy kung sino ang source, pero meron siyang tinuturo na kaibigan din na fellow Chinese na nag-offer sa kanya ng baril na yan kasi mahilig daw siya sa baril. Actually, napupunta siya sa shooting range at doon siya nagpapaputok ng baril o nagpa-practice o nag-handle ng baril. So, in-offer sa kanya yan and ayun po, hanggang nakuha niya. Eh, pero wala po lisensya yun.
Oo nga po. So, nasaan ngayon itong suspect, sir?
Ang suspect po ngayon, kasalukuyang naka-detain dito sa regional headquarters sa Intelligence Division pending dun sa resolution na pag-inquest po sa kanila nung nakaraang Lunes.
Opo, opo. May tanong si Chacha, sir. Ano, I hope you don't mind po, General, sir. Opo.
Opo.
Yes po.
Opo.
General, doon po sa nabanggit nyo kanina na meron po tayong kakulangan ano, sa mga pulis kasi lumalabas nga po doon sa inyong pag-aaral parang one police out of 300 persons po ang kailangan nilang bantayan. Nahihirapan din po ba tayo doon sa mga newly graduates? Ilan po bang nadadagdag na mga bagong pulis kada taon?
Last year po ay nabigyan po kami ng about 2,501 na quota for recruit, at the same time doon sa replacement sa mga nagre-retire. So about 2,501 po. At I see to it na yung 2,501 ay makarecruit po tayo kasi yun ang binigay na sa atin na quota. So nag-take out po yan ng hanggang first week nitong taon, yung quota na yan. So total 2,500 ngayong taon, hindi ko pa po alam kung ilan yung data ngayong taon na recruit na quota. So yan po, minamaximize po natin and they are now undergoing training yung 2,500. Matatapos po yan sa buwan ng December ngayong taon. So madadagdagan po kami, magiging about 24,000 po kami pagka maka-graduate po yan o makatapos.
Mm. Mm. Ito, mhm.
Plus, minus of course yung mga nakatakdang magretiro.
Oo, 2,500 po ang madadagdag. Ganun pa man, merong naman naalis, ano, mga nasibak na 500 pulis din. Enough na po ba itong additional para dun sa kakulangan ng pulisya dito sa NCR?
This will be a continuing one. This will never be enough as of now. Kasi nga sa ating pagtingin dito sa National Capital Region, hindi lang yung normal na ating patrolya at pag-iimbestiga at pagkukuha ng mga intelligence work at the same time yung community engagement. Hindi lang po yung yun ang trabaho and or ang pinaka-gravity po ng trabaho dito is yung management of activities as well as security on vital installations. Ang Metro Manila po, nandito po ang 60% ng economic activities ng Pilipinas. Yung economic activities na to, nandito na rin to yung mga economic establishments or yung mga installations.
Hmm.
So, in terms of activities, nandyan po yung local, national, international events at nandito po yung seat of power at yung established na mga national government nandito po.
Hmm.
Eh, yun po ay installation pa lang, di pa natin pinag-uusapan ang kanya-kanyang activities.
Hmm.
Nandyan po yung sobrang dami pong activities from day to day na merong protest rallies ranging from about 50 to 100 crowd hanggang libo po, lalong-lalo na kapag Black Nazarene, 6.2 million po yun.
Hmm. Hmm.
Pagkasona po, mga 5,000 po yun. At napakarami pa, may FIBA, may palarong pambansa, at iba't ibang activities na kailangan nating i-secure and ensure yung peace and tranquility dun sa lugar.
Opo. Opo. Hmm. Hmm. Opo, sige po. Sir, balikan ko lang itong ano, yung kaso po ng Chinese national. Meron ho kayong pahayag sa media na umano'y nakakuha ng baril yung Chinese kapalit ng kotse. Anong kwento dito?
Ito po ay of course, iniimbestigahan natin kasi siyempre ito ay ayon sa kanyang salaysay at kinuha din natin yung pangalan, in-identify natin kung sino po yung totoo po ba yung pangalan at totoo ba yung istorya niya. And so we are pursuing several personalities again and soon makaseize tayo ng firearms if yung police operations na ilo-launch natin ay mag-positive po.
Opo. May pulis ho bang sangkot dito?
As of now, wala pong pulis na lumulutang na sangkot po.
Okay, sige. Sir, nagkaroon po ng order ng Presidente, no, na paigtingin po, pati ho si Secretary Abalos, ang campaign kontra kriminalidad, no, particularly in NCR, in your area. Yun ho bang mga usapin po ng pangungutong ng mga enforcers sa mga truckers natin, eh, nabanggit sa inyo ni Secretary Abalos?
Opo. Meron po yan. Lalong-lalo na po yung tulong sa ating mga transport group. Ang isa po dyan is mga problema kasi nung kinausap natin, lalo na po ang Magnificent Seven, ay ang isang problema po ay yung mga molting caps o yung mga pangungutong.
Mm.
Ito po ay ating tinutugunan
Mm-hmm. <clears throat>
at hindi lang yon, pati yung mga kolorum para hindi makapagkutong yung mga pulis natin or mga traffic enforcers.
Mm. Opo, yung pong mga sa mga truckers na galing ng Benguet, ito ba yung napag-usapan po ninyo ni Secretary Abalos?
Ito po ay napag-usapan na kung hindi ako magkamali nung nakaraang taon pa about sa third quarter.
Oo. Mm.
And so, actually, lalo-lalo na napag-usapan namin yan nung sila po ay naglulunsad po ng mga protesta.
Oo nga po. So, kasi wala ho kaming nabalitaan ni isa, no, na may nahuli despite ho na patuloy pong reklamo ng mga truckers na dumadaan dyan sa Maynila para ho maghatid ng gulay. Hanggang ngayon po, rampant pa rin daw ho itong pangungutong ng ilang mga tiwaling tauhan po ng Manila Parking and Traffic Bureau pero wala pong apprehension.
Okay. So sa pagkakataon niyan, nais ko pong magtutungo po kami ang pulis upang imbestigahan po yan. At the same time, humingi na rin po ako ng tulong sa inyo. Paano kami connect o paano natin ma-engage ang nagko-complain po.
Mm. Opo, pero wala pong specific instruction po si Secretary Abalos sa inyo. Natutukan po ito.
Malinaw po yan. Kami po ay inutusan na mag-coordinate hindi lamang sa mga pulis po or other law enforcement agencies, but other agencies, lalong-lalo na po yung mga LGU ng nasasakupan po.
O, sige po, kami makikipag-ugnayan, sir, kung sakasakali po meron kayong mga development dito po sa aming pong impormasyon ay binahagi po sa inyo. General, salamat po and Godspeed, sir.
Maraming salamat din po, Manong Ted.
Opo, thank you. Police Major General, hepe po ng NCR Police, Jose Melencio Nartatez Jr.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.